Hello mga kairog, kain po tayo. Ang ulam ko ay, ano ba tawag dito? Sinigang na spare ribs. Tapos ang sausawan ko, patis. Ayan o. Makita. Patis na nilagyan ko ng kalamansi. Ayan. Kain tayo. Alam nyo, ang tawag dito. Ang hirap na ng panahon natin ngayon, no? Kaya kailangan, ganun pa man, hindi natin po yan mapipigilan. Kaya, maging positibo, positibo na lang po tayo. Positive na lang po tayo sa mga nangyayari ngayon. Magtiwala tayo sa taas, sa Panginoon. Magdasal, anong tawag nito? Magmuni-muni tayo, bumalik loob sa ating Panginoon dahil sa mga nangyayari ngayon, nakakatakot na. Sunod-sunod, di ba? Tapos yung mga nababasa mo pa sa Facebook, pag nag-open ka ng Facebook, puro na lang the big one, the big one, the big one. Po ba? So, ang gawin natin, kung stress ka at ito ang mga babasa mo, hindi makakatulong, di po ba? Lalo kang mai-stress. So, pag mga ganyan, wag niyo na lang pansinin, i-scroll down, i-scroll up niyo na lang, scroll up yung mga ganyang balita na mapapanood nyo. At magdasal na lang tayo na sana maging ligtas tayo, sana hindi man mangyari sa atin yung mga nangyayari sa ibang lugar. Di po ba? Yun lamang po ang magagawa natin. Dahil hindi natin mapipigilan yan, yan ay kalikasan. Nakakatakot talaga. Sabi nga, magtiwala na lang tayo sa taas. Siya lang ang tanging makakasagot, siya ang tanging makakatulong sa atin. Ingat na lang po tayo, mga kairog. Kain. Happy weekend pala. Today is Saturday. Weekend. Sabi nga ng mga nanay, Laba Day. May trabaho ka man o wala, Saturday is Laba Day. Tahimik pang bahay kasi wala pa yung anak ko. Yung isa naman, tulog pa sa taas. Kaya tahimik. Ako pa lang mag-isa dito sa baba.
Nabasa niyo ba yung napapanood niyo ba yung mga nangyari kahapon sa Cebu? Ah, sa Cebu, sa Davao, I mean. Di ba sunod-sunod? Meron nga akong, may dumaan nga sa newsfeed ko yung about sa 10, 10, 10, 10. Hindi natin alam, hindi tayo mahirap mag-predict, mahirap magsabi, di ba, kung yun ba ay nagkataon lang or yun ba ay dahilan para gumising na tayo, para magbalik loob na tayo sa ating Panginoon. Kasi parehas na 10-10, di ba? Tapos October ngayon. Lahat October nangyari. Ay, pero yung isa September yata yun eh. Di ba? September 30. Pero 10. 10 ng gabi, yung sa Cebu. Puro 10. Kaya yung iba, binigyan nila ng meaning yun. Hindi natin alam kung totoo ba yun or nagkataon lang. Nasa inyo na pong paniniwala yun kung ano ang gusto niyong paniwalaan. Kain tayo. Pag Saturday kasi wala kaming pasok. Saturdays, hanggang Friday lang kami. Pero yung uwian namin, 6 o'clock. Kailangan kumain ng gulay. Bye! Kakain na muna ako. Have a nice day ahead. God bless. Happy weekend!